Mandatory repatriation ng mga Pinoy sa Israel at Iran, hindi pa kailangan ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama mo sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Hindi pa ipag-uutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mandatory repatriation para sa mga Pilipinong nasa Israel at Iran dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa rehiyon. Ayon kay Pangulong Marcos, ipinauubaya na nila sa mga Pilipino doon ang pagdedesisyon kung uuwi sila sa Pilipinas. Dagdag pa ng Pangulo, nakausap nila ang ilang mga Pilipino sa lugar at ang iba ay nais na manatili habang meron namang nagsabing gusto na nilang umuwi. Nakahanda naman anya ang pamahalaan na umalalay lalo't patuloy nilang tinututukan ang sitwasyon sa rehiyon. Aminado naman si Pangulong Marcos na magiging hamon sa kanila ngayon ang paghahanap ng iba pang ruta pabalik sa Pilipinas. Marami kasi anyang paliparan ang sarado na dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa Middle East.
Some have asked to be evacuated out of Israel. Some now, nung una, sa Iran, ayaw nila munang umalis. Pero ngayon, meron nang sinasabi na kailangan, wala silang, natatakot na sila kaya nagpapatuloy na makalabas. Ang naging problema natin sa pag-evacuate sa kanila ay dahil sa gera, maraming sarado na airport. Kaya naghahanap tayo ng ruta kung saan sila mailabas. But we have been able to do that. And the first batch, in fact, Secretary Cacdac is already on his way to Israel, to Jordan, actually, to Jordan, para ma-coordinate niya both the evacuees from Israel and the evacuees from Iran.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.